Sinariwa naman ng mga host ng Eat Bulaga sa panguna ni na Tito Vic at Joey ang alaala ng yumaong komedyante na si Richie d' Horsie. Sa episode nitong Sabado, ipinabot din ng mga host ang pakikiramay nila sa mga naulila ni Richie.
Pakanta natin kila Jose ngayon. Hindi.
Nakikiramay kami sa mga sa mga anak, sa asawa ni Kabayo, si Joy, kay, sa lahat ng mga kamag-anak, uh, nakikiramay po ang Eat Bulaga sa inyo.
Ay, kiramay kami. Kaibigan namin. Nakakatawan tao po yan. Oh, si Joy. Okay. Siya. Ayan.
Nagkwento si Senador Tito Sotto kung paano nila na-discover si Richie o Ricardo Reyes sa tunay na buhay. At para naman kay Joey De Leon, tumatak sa kanya ang pagiging masayahin ni Richie sa kabila ng mga pinagdaan ng pagsubok. Pumanaw si Richie noong Biyernes dahil sa multiple organ failure na dulot ng diabetes. Nakaburol ngayon ang kanyang labi sa Loyola Funeral Homes.
Sa mga fans ni Richie, thank you so much for extending your um, condolences to uh, our family. I hope na, you know, kahit wala na siya, you can still remember him as, you know, um, the only one Richie d' Horsie.